Hi YouTube, ngayon ay Friday na, December 27 at kami alis. Mamasyal lang kami kasama ang mga bata. Ayan. Dito kami dito.
Doon tayo.
Doon tayo. Lipat lang kami.
Lipat.
Ayan, oh, lipat kami. Nag-abang na kami ng jeep. O, sakayan papunta, sakayan ng bus. Ayan, oh. Mga bata, oh, nag-aabang. Punta kami ng Alabang. Inat ka? Araw na. Ay, dali.
Mix.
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 Lamig ba? Mix.
Hindi, mamaya na.
Dito na kami. Hop. Ayun, nandito na po kami sa Alabang. Ayan sila. Kia! Punta na kami sa festival. Dito na kami sa South State. Anix, nasaan tayo?
Alabang.
Alabang? <laughs> Kami dun. Okay. Festival. Saan na tayo? Sa festival na. Namimili na po sila. Dahil sale. Sale up to 50%. Behave siya, no? Opo. <laughs>
Kapatid.
Wow.
Boy, girl.
Oh. Dito po. Ilan taon na po?
16.
Ah, malaki na pala.
Boy at
Yung gusto namin eh. <laughs> Boy ang lumabas eh.
Isa pa.
Ah, let's go. Ito. Bye-bye. Oh, next, pipicturean kita. Next, wag hahawakan.
Wag ka, wag ka. Iyo, wag mong hawakan.
Malaki pa kay Next yung dog eh.
Hey, Daddy. Smile.
Oh. Kami kakain muna. Hanap lang kami ng kakainan. Ayan sila, oh. Mga gutom na yun. Gusto niyo dyan? <laughs>
Ito ano.
Oh, Dimto. Dimto, tapos ang pizza niya ay, oh. Ano po ma'am? Ano pong order?
Ang drinks nun, ice tea.
Ayan, ito kasama na yun. Ayan.
Kailang malapit na tayo.
Oo, oh, sabi ko, ano na to eh, sa expressway ka pa natulog.
Tulog to ah, nakaganto.
Oo nga, kaya kinukuwit.
Ah, ganito.
Uy, kala ko'y gising.
Yan po ang mga experience nila habang <laughs> nabiyahe kanina. Tagal din biyahe natin eh. Pero sakto lang, maano lang.
Okay lang.
Alin?
Tikiman.
Tikiman? O, kaya na.
Tikiman.
Magugustuhan nila to.
Ayun, oh.
Tikman mo na.
Pasta.
Daddy.
Gusto mo? Pasta lang. Ay, hatiin na ba natin?
Ano yan? Kakainin mo na yan.
Ay, hatiin muna natin.
Hatiin ni mami. Ayun, kutsilyo mo.
May hati na pala eh.
Ayan.
Yeah.
Ayan. Ayan.
Wow.
Wow!
Cute naman ang lalagyan.
Wow! Cast iron na maliit. Tikman mo nga. Tikiman mo nga.
Tikiman.
Tikiman.
Wala na ito lalagyan.
Sarap yan, Nex. Oo, sarap na sarap eh.
Ay, nakasya.
Ito ah, alagay dito. Kaya na na. Ayaw? Niya, gusto mo to pasta? Ah, natapon. <laughs> Yan, sa inyo na yung dessert.
Malaki. Malaki.
Sulit ka dyan. Ano yung tissue mo? Babasa. Kaya na. Isa pa nga. Sarap ba niyo? Ayaw mo na?
Gusto mo pa? Ako yan.
Sige, tikiman. Oh. Sarap yan, Nix. <laughs>
Del Monte.
Del Monte.
Para nasa bahay ah.
Para sa bahay, favorite Del Monte.
Wait lang po.
Oo. Ano? Kain na.
Yung chicken anak, mama pa. Marshmallow. Isa pa marshmallow?
Tikiman. Si Tikiman. Ano? Ano yun? Pasta. Kain na kayo. Gutom na?
Tigdalawa pala sila eh.
Oh, tig dalawa nga sila.
Video mo.
Oh, sarap.
Luto.
Malutong. Nauna na yung dessert nyo eh.
Ito yung ano sa bahay.
Dito yung galing.
Kain na.
Gutom na, kain na. Mabunso. May Graham. Tikiman.
<clears throat> Sarap. Mm. Mm. Pizza time. Hot sauce. Yun, hot sauce. Mami. Ano mo yun? Masarap?
Ang payat.
Oh, tikman mo.
Para makuha, makain mo lahat. O, di ba? Di ba gusto mo yun? Yung crunchy? At ito, ano lang. Mio! Ha? Manghang. Ano, gusto mo?
Mm.
Oh, hindi.
Ayan, pizza. Baka malaglag pa yan.
Lagay mo dyan.
<laughs> Ano yan? Ano yan, bunso? Kumain. Ayan, mag-iikot naman kami dito sa Nitori. Ayan, plato. Muna kami. Nasaan na yung mga bata? Gusto mo dyan, bed? Ano yan? Ah, placemat?
Huwag malikot.
Ayun, unan mo eh. Alex, ano yan? Sampayan. Ang kailangan ni Mami.
Saan mo ito kinuha?
Hindi ito.
Balik mo.
Ito, Mami, oh. Kaso, ang liit ko konti. Ayan, oh, sampayan. Tiklop na. Uy, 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 uy.
Bawal sumampa.
Next, bawal umakyat.
Ayun si Mia. Ah, yan ah.
Sleep. Mm. Maganda, no? Pero bubuhin din siya eh. Ayan, oh.
Oh.
Maganda kasi yung kumot.
<laughs>
Kasi hindi pwede sa atin. Ah, pwede yan sa atin.
Pang aircon. Pwede sa inyo pang December.
Malamig, oh.
Ah!
Sarap. Tulog. May pusa.
Yan, tingnan mo yung mukha.
Ayun, oh, may polar bear. Tuwa sila eh.
Ano to? Stonefish.
Puffer fish. Puffer fish kasi.
Ang lambot na eh.
Wow.
Ang sarap oh.
<laughs> Bilis pa.
Ang sarap. Ang sarap.
Sa kinis.
May dunk ay lama pa.
Uy, may
May
Lama.
whale shark.
lama.
Ang sarap na eh.
Whale shark.
Next, balbulin, no?
Ang sarap na.
Ito, pang baby.
Next ano to? Seal.
Seal. Seal, seal, seal.
Aba, Dodi, magkano to?
Mahal yun. Ito.
Pag-stop price na naman.
Ano to? Puno.
Nakakalat na.
Ano yan? Laki ano?
Akin o.
<laughs> Sarap po, lambot.
<laughs> Ito, next.
Ang sarap oh.
Next. Next.
Sir, ang sarap sa cellphone mo.
Next. Ano to, next?
Swordfish.
Ano?
Hedgehog.
Ay, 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 ay.
Oh.
Ano ba tayo?
<laughs> Oh, betlog, ano?
Puffer fish.
500.
Puffer fish.
So, stingray.
Blowfish. Si Stingray. Si Ray Ray.
Iba yung akin eh. Ray.
Lambot. Oh. Babayad na sila. Ayun, si Mami. Ayun. Nio. Oo, oh, yun. Ayun, sasakay ka doon? Ano daw? Ayun. Dadaan yun dito, oh.
Dadaan sila dito.
Ayun.